Lugadan ang sarong twenty-one anyos na lalaki makalihis na saksakon mantang nag-aawat sa riot sa indang lugar sa Barangay Cuco, Pasacao, Camarines Sur alas tres trenta nin aga kaining Martes, Oktubre labing-lima. Basado sa impormasyon, pauli na ang biktimang si Edwin hali sa sarong pagtiripon kan masaksak makalihis na awaton an saiyang mga pag-iriba na nakainitan kan saro man nin grupo nin kalalakihan. Sarong saksak sa braso asin tulak ang sinapo kan biktima na tulos man na naidalagan sa ospital.
Hali po ini yung biktima sa sa iyang pag-iriba, mga barkada. So iga pong barilian sa barangay, asin uh, sinda po ay pauruli na, nagkaigwa po ning uh, komosyon, ano, confrontation, ano po, kani yung mga kairibanan niya sa kadto pong uh, ibang grupo. And then uh, yun po to, uh, di po nila napansin na naiga pa palang patarom at sarot duman sa sindang naka-diskusyonan hanggang sa nasaksak po siya, ano. Actually po, ini pong biktima ay nagsaway sa naman, nagsaway.
Pighahalat pa ngunyan kan Pasacao M P S ang medical legal certificate kan biktima para sa formal na pagsuunad nin kaso laban sa sospek na posibleng maatubang sa kasong frustrated homicide.
Pwede po siyang sampahan na base po sa insidente, uh, frustrated homicide po, ano, frustrated homicide. So pighalat nila po si medical legal certificate katong biktima para po talaga maaraman may kung ano bang pwede may isampa. Pero po sa for the meantime po, eh, yun po ning pwede may isampa sa ngunyan sa suspect ining frustrated homicide.
Sa presente, nagpaparay pa sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariello Bea.